Hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Kung nasaan man po kayong sulok na naroroon. Ngayon po ay may nagawa po kaming cookies ngayon sa aming shop. Ito po ang mga cookies. Ibabalot lang po natin para meron po kaming pang counter po. Ito po ang mga cookies guys. Ayan. Ayan. Tara guys, samahan niyo ako magbalot ng ready cookies. Ito po yung mga box niya. Papakita ko lang po sa inyo ang paggagawa niya. Hindi naman po ako guys na nagawa ng cookies. Meron naman kaming chef na gumagawa talaga ng mga cookies namin. May kanya-kanya rin kaming trabaho. I-ano muna natin ito. Sabihin one, two, three, four, five. Bali, eight box siya. Walong box po guys. Walo pong ganito ang gagawin natin. Hi, Dana. Say hi, Dana, for my, my, my viewers.
Nah, yeah.
Not yet, not yet my viewers. But this customer only one.
Yeah.
Not tell this three.
Three. Three then plus one. <laughs>
Why like that, no?
You you can ask the, the customer. Tell how many you need. Then you <laughs> one, one, one by one.
No. Before, before he too much problem that lady, no?
So yeah. Uh now.
Then he coming here.
Uh,
Then he asking me about that not good talking.
mm, mm,
Because guys, I have a one customer not good talking about for the ordering, no?
mm.
I make a story for Dana. Then he asking me, I need cake. Like that.
Yeah, I know. <laughs> This <laughs> is the customer. Okay, why you? <laughs>
Okay, no problem, madam. If you want cake, don't tell me is is no have cake here. Because my sister is coming here, then he buy the cake. Ganyan po ang sinabi ng customer. Sabi ko, wala naman po masama, madam.
Okay.
Sabi ko, ganun.
Why are they put put tape?
Yeah, that's why not, uh,
We not put tape before.
Ayan po, bali, walong, walong ganito po guys ang gagawin natin, eight pieces. Then I tell the customer, Madam, if you always shouting to me, and then your attitude like that, you come back five o'clock. Have Dana here, she entertain for you. <laughs> She entertain for you. Because I tell like this one the customer, no? Because too much crazy. Yeah. Promise too much. Ay, alam ko naman po, customer is always right. Pero sobra naman siya eh. Sobra siya. Sobra yung customer na yun.
You want it?
Grabe.
You want to put it?
What's your problem? I like to cook.
<laughs>
Come here, make your own business. Ayun nga po. Then, I tell this one the customer, if you not good about to talk to me, come five o'clock because Dana is here.
Oh, I think wrong put this one. I think put outside.
What?
I put inside.
How you put inside?
Ah, inside, no.
Like this?
No. This one you put inside. Then this one put inside. Put inside.
Ganun pala ang technique ni Dana. Kanya-kanya tayong technique, Dana. Tinuturuan ako ni Dana paano ang technique niya. Nagagawa pa lang po tayo nito, hindi pa po nagagawa yun. Ah, ah. Come here, I make a story for you. Why you going?
One minute.
Dana, your brother outside.
Huh?
<laughs>
Mm. Too much big.
Yeah, too much big also. Tapos yun nga po guys. Sabi ko sa kanya, kung ganyan ka naman din po madam magte-take order sa akin, break na lang po kayo ng alas singko kasi ayoko ka ako makipag-argumentuhan sa inyo. Kasi marunong naman po akong rumispeto, pero kung gaganyanin mo naman ako lagi, sabi ko, ayokong mag-init ang ulo ko sa inyo. Nagalit siya. Kasi, sobra naman kasi ang ugali niya eh. Oo, nandun na tayo. Tayo eh O F W lang para mamasukan dito sa ibang bansa. Pero wag naman tayong gaganon-ganunin. Hindi naman niya tayo pinakain para ganun yung atratuhin niya sa atin. Tao rin naman tayo ah. Kung anong kinakain nila, kinakain din naman natin. Kung ano yung tinatae nila, kinatae rin naman natin. Diba?
Sobrang ugali niya. Ayun, sabi ko sa kanya, nung umalis, nung dumating ka, nakita mo naman na wala kaming cake. Diba? Iba yung cake na nadatnan mo. Kaya kung ano yung cake na nakita mo, iyan lang yung cake namin. Tapos sasabihin mo, sinungaling ako para hindi kita bigyan ng cake. Ba't naman kita kako hindi bibigyan ng cake? Sabi ko sa kanyang ganun. Eh kasi sabi ko, iyan lang yung nakita mong cake. Nandito ka naman, di ba? Nakita mo naman kung ano yung nasa may counter namin. two, four, six. Sabi ko sa kanya, nakita mo naman madam kung ano yung nasa counter namin, di ba? Oh. Hindi siya sumagot. Ang tanong ko sa'yo, nakita mo kako yung cake na nasa counter namin. Kasi kung ano yung nakita mo, yun na naman dadatnan mo. Yung dumating, yung dumating yung kapatid mo, ayun, may ibang cake na. Siyempre, nakagawa na eh. Hindi naman kami pwedeng ura-uradang gumawa ng cake kasi hindi naman to katulad ng cafeteria na parang nagtitimpla ka lang ng kape. Di ba guys? Ganun siya. Ayun. Sabi ko, kung ako, kung gaganyanin mo rin na naman ako, bumalik ka na lang ako. Ayaw ko makipag-usap sa'yo. Sinabi ko talaga yun. Ganyan naman sila pagka medyo sinasalpak mo sila. Ang kasunod nun, isusumbong ka sa amo mo. Sabi ko, wala namang problema eh. May manager naman kako kami. Tama naman kako yung sinasabi ko. Hindi naman kasi lahat ng oras. Oo, tama naman sila. two, six, two, four, six, seven. Walo po to guys. Kaya, ano. <clears throat> Iba-iba talaga ang ano ng mga tao, may bastos, may ano. O ngayon, kinakausap ko na siya. Sabi ko kasi kung ganyan ka ng ganyan, hindi kita kakausapin. Sabi ko sa customer ko. Kasi hindi naman po lahat ng oras eh, makakatulong kami, di ba? Oo, nandito na nga yung patient namin. Pero sana naman, kayo rin, meron din kayong respeto para sa amin. Hindi naman namin inaano na, na nilalaban kayo. Ito na guys, walo na po ito. Ibabalot na natin siya. Para nagkwento lang po ako sa inyo ng buhay-buhay namin dito sa shop. Na ganito po yung buhay ng mga customer namin. Ito po ang cookies. Ayan. Galaxy cookies. Sa isang box, apat na piraso po ang nilagay namin.
Diba?
Ganyan lang po guys ang packaging niya. Ayan guys, tapos na po ang ating nagawa. Siyempre, isisil na po natin siya. Ganyan lang. Ganyan lang po yan lahat guys. Ganyan na po, tapos lagyan natin ng sticker. Bye! Isa-isa lang po, ganito ang gagawin natin. Hanggang sa pag-aayos ng cake. Masarap po yung cookies namin. Akala ko ang bakery, medyo maalwan ang trabaho. Hindi rin naman po pala guys. Marami pong trabaho. Okay guys, eto na po. Nakabuo na tayo ng cookies. Ayan. Bye! Thank you for watching. Please like and share my video, Adel Aguilar channel. God bless you.